Kain tayo, guys. Kwek kwek. So, nagsaing kami para mamaya. Kasi alas 3 na ng hapon, guys. Para mamayang gabi. Ay, para yung hapon namin. Meron kami bahaw dito. Tapos, ito yung nilagyan to ng sauce ng kwek kwek. Mayroon kaming isda, prito, baon namin bukas. Tapos meron ditong okra. Ihahalo namin yan ngayon sa ano. Tapos, ito, nagbili ako kagabi ng, tawag nito, chichirya kasi nga, mag-movie marathon sana kami ni Princess. Sus, kay natulog man siya, pagod daw siya. So, hindi na lang kami natuloy movie marathon. Meron kami, may konti pa kami natirang tinapay. Tapos meron kaming buko, guys. Ayan, buko.
50.
Oo, tapos, ay, ito guys, meron kaming kuryoso. Ewan ko, Tagalog san kuryoso. Gabi na ikaw na. Kuryoso kasi sa Bisaya sa amin.
Lagay ko yung lahat kasi.
Ito po yung karne niya, guys. Tapos, ayan, nagayak-gayak na si Princess na.
Dumi naman ng ano.
Hindi yan madumi. Kahit anong linis niyan, luma na kasi talaga yan. Kaya ganun ang itsura ng ano natin, ng tadtaran natin. Hindi yan madumi. Madumi tingnan pero luma na talaga yan.
Pwede kang bago.
Bili-bili ng bago. Ang importante, may tadtaran tayo, di ba? Kain tayo, guys! So, luto na yung baon namin para bukas, guys. Yan, pritong isda. Tapos ito yung ngayon, ang ulam namin. So, mangaon kita, guys. Amo ini akon sud-an. Piraso. Amo an ulam ko ikaw, dalawa. Salam, salam. Sinigang na bangus. Mangapon tayo, guys.
Masarap yung gabi.
Oo.
Malambot.
Oo.
Dami yan. Lulubot.
Di ba?
Ano, malangsa?
Hindi eh. Maasim.
Kamay. May sinigang ba na?
<laughs>